Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin ang kwento ni Mang Rogelio. Sa isang maliit na bayan, may isang 68 anyos na lolo na ang pangalan ay Mang Rogelio. Mahilig siya sa hardin at iningatan ang kanyang kalusugan. Naging ugali niya ang pag-inom ng maraming bitamina araw-araw, lalo na vitamin A at D, dahil gusto niyang manatiling malakas. Sa una, pakiramdam niya masigla siya. Pero isang araw, napansin niyang wala siyang ganang kumain, masakit ang tiyan, at dumidilaw ang balat at mata niya. Dinala siya ng asawa sa doktor. Doon nalaman na mataas ang kanyang liver enzymes at may senyales ng liver damage. Nang tanungin ng doktor kung anong gamot ang iniinom, medyo nahihiyang sumagot si Mang Rogelio.
Dok, araw-araw po akong umiinom ng vitamin A at D. Minsan doble pa.
Ipinaliwanag ng doktor na ang vitamin A at D ay naiipon sa katawan kapag sobra, at ito ang nagdudulot ng toxicity. Mabuti raw at naagapan at kailangang itigil ang supplements habang minomonitor ang kanyang atay.
Pag-uwi, napaisip si Mang Rogelio.
Hindi pala lahat ng sobra ay mabuti. Dapat pala kumonsulta muna bago basta-basta uminom.
At mula noon, natutunan niya na ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng maraming vitamins, kundi ang tamang dami at balanseng pagkain. Mga vitamins na dapat iwasan o bantayan ng matatanda. 1. Vitamin A. Preformed A. Naipon sa atay kapag sobra o pwedeng magdulot ng pananakit ng ulo, pagsusuka at pagnipis ng buto na mauwi sa fracture. Mas delikado sa matatanda na mataas na ang risk sa osteoporosis. 2. Vitamin D. Masyadong mataas na dosis. Mahalaga sa buto pero kapag sobra, pwedeng magdulot ng hypercalcemia na nagresulta sa bato sa bato, pagkapagod at problema sa puso. Ayon sa pag-aaral, sobrang taas na dose ay hindi nakakadagdag ng proteksyon sa buto.
3. Vitamin E, antioxidant pero kapag sobra, pinapataas ang risk ng pagdurugo lalo na sa mga umiinom ng blood thinners. 4. Vitamin B6, pyridoxine, sobrang dosis. Kapag sobra, pwedeng magdulot ng neuropathy, pamamanhid at pananakit ng kamay at paa. 5. Niacin, vitamin B3, maaring magdulot ng iritasyon sa atay at pagtaas ng blood sugar. Mas mapanganib kung may diabetes. 6. Calcium. Kapag sobra, pwedeng maging sanhi ng kidney stones at pag-iipon ng calcium sa ugat. Mga vitamins na pwedeng inumin sa mga pagkain na pinagmumulan. 1. Vitamin B12. Para sa memorya at paggawa ng red blood cells. Makuha sa karne ng baka, manok, isda, salmon, sardinas, itlog, gatas, keso, yogurt. 2. Vitamin D, tamang dosis, para sa buto at immune system. Makuha sa itlog, yolk, oily fish gaya ng salmon at mackerel, fortified milk cereal, at siyempre sikat ng araw, 15-20 minutes sa umaga. 3. Calcium, balanced, para sa buto at ngipin. Makukuha sa gatas, keso, yogurt, dilis, sardinas, pechay, kangkong, tofu na gawa sa calcium sulfate. 4. Omega-3 fatty acids para sa puso at utak. Makukuha sa salmon, sardinas, tamban, mackerel, chia seeds, flax seeds, walnuts. 5. Magnesium para sa kalamnan, nerbiyos, at pagtulog. Makukuha sa spinach, malunggay, kalabasa seeds, beans, whole grains. 6. Probiotics para sa healthy na tiyan at digestion. Makukuha sa yogurt, kefir, kimchi, miso, tempeh, at ibang fermented food. Important reminders before taking vitamins. Icons of pills with a red exclamation mark. Bago ka magdagdag ng kahit anong bagong bitamina o supplement sa pang-araw-araw mo, mahalagang malaman mo ang mga senyales na sobra na ang iniinom mo at paano nakakaapekto ang mga bitamina sa mga gamot mo. Tingnan natin ng mas malapitan. Una, narito ang ilang karaniwang senyales ng sobrang bitamina na dapat mong bantayan. Paulit-ulit na sakit ng ulo o pagduduwal. Sobrang pagod o panghihina. Problema sa tiyan tulad ng pagtatae o pagtitibi, pagbabago sa kulay ng balat o pantal. Kung mapansin mo ang alinman sa mga ito pagkatapos mong magsimulang uminom ng supplement, mas mabuting huminto muna at kumonsulta sa doktor. Susunod, maging maingat sa paghahalo ng gamot at bitamina. Halimbawa, ang vitamin K ay pwedeng makaapekto sa mga pampalabnaw ng dugo. Ang vitamin E naman ay pwedeng magpataas ng tsansa ng pagdurugo kung iinumin kasama ng ilang gamot. At kahit ang ilang herbal supplements ay pwedeng makasagabal sa mga reseta ng doktor.
Palaging magtanong sa doktor o parmasyutiko bago pagsamahin ang supplement sa kasalukuyan mong gamot. Notepad with a checklist. Green check marks appear as tips are read. Narito ang ilang simpleng payo para sa ligtas na paggamit ng bitamina. Magsimula sa balanseng pagkain. Ang supplements ay pantulong lang, hindi kapalit. Sundin ang inirekomendang dami sa isang araw, hindi ibig sabihin na mas marami, mas maganda. Basahin ng maigi ang mga label at iwasan ang pag-inom ng dalawang magkaparehong sangkap. Magpa-check up ng regular para masubaybayan ang kalusugan mo at antas ng sustansya. Ilayo ang lahat ng supplements sa abot ng mga bata. Ang pag-inom ng bitamina ay nakakatulong, pero kung gagamitin lang ng tama. Susunod, ang personal kong opinyon sa pinakamagandang paraan ng paggamit ng supplements. Paninilaw ng mata at balat, senyales ng liver stress. Pagsusuka, pananakit ng tiyan, vitamin A D toxicity. Pamamanhid ng kamay pa, sobrang tikes. Madaling pagdurugo pasa, sobrang vitamin E. Sobrang uhaw, madalas umihi, sobrang calcium. Blood thinner plus sobrang vitamin E, risk ng pagdurugo. Diabetes meds, sobrang niacin, pataas ng blood sugar. Antacid B12, bawas absorption. Simulan sa pagkain, prutas, gulay, isda. Sundin ang rekomendadong dose. Uminom kasabay ng pagkain na may healthy fat para sa A, D, E, K. Magpa-blood test kada taon. Iwasan ang sabay-sabay na maraming produkto. Sa totoo lang, hindi naman masama ang pag-inom ng bitamina. Pero dapat alam natin kung ano talaga ang kulang sa katawan bago uminom ng kahit ano. Para sa akin, mas mainam pa rin ang pagkain ng masustansyang pagkain at pag-inom ng tubig, at saka regular na check-up. Kapag kailangan ng supplements, doon lang umiinom at hindi sobra. Tandaan, ang sobra kahit sa mabuting bagay ay nagiging masama. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!